Dance.
Ayan na. Dance, dance, dance.
Dito tayo. Tayong dalawa. Tayong dalawa magsayaw. If you dance, I'll dance.
Mga bagong kaganapan update kay Atasha Muhlack kasama ang kaibigang si Ryzza Mae Dizon sa dressing room ng Eat Bulaga.
If you dance, I'll dance anyway. <laughs> Parang lamig.
Kami ng energy Dabarkads Saturday kasi excited na kami sa Gimme 5.
Super ganda talaga ang anak ni Aga at Charlene Muhlach na si Atasha sa kanyang suot na white dress at curly hair.
Sa school, favorite baon ko sa school? Lunchbox.
Laman ng lunchbox.
Laman ng lunch. Ah, pwede, give ka?
Gimme. Gimme 5.
Laman ng lunch.
Tinanong siya ni Ryzza Mae kung ano ang top 5 dinadala niyang mga baon noon sa school at sinabi niya ang mga Filipino foods.
Gimme 5, ha?
Laman ng lunch. Adobo, laing, giniling.
Laing?
Yeah. Giniling, spaghetti, lumpia.
Op. Dami.
Sa bagong segment ng Eat Bulaga, ang Gimme 5, host sina Atasha at Miles at bago magsimula ay sumayaw muna sila kasama ang mga contestant. At isinayaw nila ang sikat na tugtog noong 80s, ang Brother Louie Louie, at humahataw sina Atasha at Miles Ocampo. Sa ibang ganap naman ng Gimme 5 segment, bago magsimula ang programa, may dance practice muna sina Atasha at Miles kasama ang mga backup dancers.